Sir Engel Patrick, magandang hapon.
Yes, sir.
Masakit po ito nangyari sa inyo. Paano ho nakilala itong uh, si May Cruz na nag-alias, na ang tunay pangalan pala ay Joshua Teves?
Nag-chat po siya sa akin na, "Hello, hi." Akala niya po classmate niya ako. Sabi ko, "Hello, sino 'to?" Tapos ayun na po, dun po nagsimula.
Niligawan niyo po siya.
Ak ah, actually nung una hindi po kasi po hindi ko naman po siya kilala, eh, saka bata.
Ano itsura po? Pwede ba makita yung picture na ginamit niya sa pagpapanggap?
Maganda po yung picture. Pwede po nating ipakita.
Okay. Oh! Kaya naman pala nabighani si sir.
Ayan po yung uh, dinidisplay niya sa kanyang social media account, Idol Raffy, para makapanghingi po ng pera.
Wow! Pe- pero hindi po siya yan ha.
Hindi po siya yan.
Gusto ko lang sabihin sa inyo na yung picture rin ay nagamit lamang.
Hindi po siya.
Hindi po yan yung manluloko. Biktima rin po yan. Yung sa picture na nakikita niyo po, magandang picture ng isang babae, biktima rin po yan. Biktima ni Joshua Teves. So dalawang biktima rito, si Engel Patrick at saka si itong girl, kung sino man yan. Oo nga naman.
Marami pong biktima, sir.
Na- napakaganda yung larawan. Kaya siguro si sir nabighani at paano diskarte niya sa inyo, sir, na manghingi ng pera? Hindi niyo man lang, sir, na sinubukan makipag-video call para makita niyo kung siya talaga yon.
Ah, nung una po sabi niya si ah, 'di keypad lang yung cellphone niya so nag-time na nagpadala po ako ng bagong phone sa kanya.
Uh-huh.
Yun po dun na po ako nag, ah, hinala na bakit gano'n hindi natanggap?
Ah, so sabi mo, gusto mong video call, sabi niya wala siyang cellphone, sira.
Pero sabi nung ko
Kaya nagpadala ka ng bago.
Opo. Opo, opo.
Pera para pambili bago.
Opo.
Eh paano humabot ng milyones? One, one point something million.
Hindi ko po masabi kasi kada manghihingi po siya nasa trabaho po ako.
Uh-huh.
Nang nanghihiram po talaga siya, hiram po ang sabi niya, "Puwede daw ba pahiram sabi ni mama," ganyan. May convo po kami na pinakita ko nun sa police station nung time na nagkaroon po kami ng arrange.
Magkano po tuwing hiram? Para saan daw po yung hiram halimbawa? Magkano po yung unang hiram na hinirit niya?
Nung una nanghihiram siya como naawa ako kasi nga pandemic, sabi ko, "Eto bigay ko na lang sa'yo, tip lang 'to sa'kin kako ng customer dito sa trabaho." Binigay ko sa kanya yung four, ah, two thousand yata, three thousand.
Dollars. Which is,
Op hindi po, hindi peso, peso na po yun.
okay.
Parang tulong lang ba kasi po pandemic that time.
Yes, sa school daw niya. Idol, last paragraph.
Okay. Ah, pinapalabas niya estudyante.
Opo.
Parang kulyala.
Opo, parang.
Mhm. Okay. Tapos tinawag ka ng love. Oh.
<chuckles>
Magkasintahan na kayo, sir. Siguro <laughs> kinilig si sir. Love. Tawagin ba naman love ng, ng isang napakagandang dilag?
Hindi naman po, hindi naman po. <clears throat>
Tapos baby face pa, kulyala. Nako, sabi ni sir, okay na to. <laughs> Eh, bahala na. So, nung sinabi niya sirang cellphone at gusto mo pa rin makipag, uh, ano sa kanya, ayan, video call,
Opo, para po ma-confirm kung siya talaga.
hindi ka nag, nag ano, hindi ka nagduda na, teka muna, wag muna ako magpadala hanggat hindi ko nakikita sa video call.
Hmm, di naman po kasi wala, hindi ko po talaga maintindihan that time kasi po para pong nagbubudol siya, ang galing niya po magsalita eh.
Eh, ito na, ito na si ito, ito na po si alias May Cruz. Pero ang tunay niyang pangalan is si Joshua Teves. Mister Teves, magandang hapon po sa inyo, sir. Ayan si Mister Teves.
Hello?
Ayan si Joshua. Oh, Mister Teves, bakit naman ganon?
Hello po? Hello, sir?
Ba't di mo ginamit na lang sana yung tunay mong litrato? Malay mo, okay pa rin, papahiramin ka pa rin. You never know. Ba't ka gumamit ng magandang picture? Sino yung magandang dilag sa picture?
Um, ano po, sa Facebook lang din po yun, siya, sir.
Nako, pwede kang kasuhan ng girl na ginamit mo yung picture.
Yes, sir. Ano, alam ko po.
Identity theft. Tapos itong ginawa mong panluloko din kay Mister Patrick. Makukulong ka rito. Saan mo dinala yung mga pera, Mister Teves?
Ang um, ko po sa pagpapa-hospital ng father ko.
Anong nangyari sa father mo? Ba't ka nagpanggap? Ba't di mo na sinabing totoo?
Ah, uh, alam ko naman po, pag sinabi ko po yung totoo, eh, hindi, wala pong sa akin tutulong. Kahit family ko po kasi hindi, hindi po ako sinuportahan kasi ano kasi,
Pero, pero alam mo na pwede kang makulong dito.
opo, sir.
O, sige, mag-usap muna kayo ni uh, Mister Patrick. Sir, kausapin mo si Joshua. Ito yung nagpapanggap. Ito yung girlfriend mo.
Nakausap, nakausap ko na, nakausap ko na po yan, sir. Ang problema po, hindi po yun ginagamit sa pang ano.
Oh.
Buti sana kung totoo yun. Kaso hindi po, scammer po talaga yan. Hindi lang po isang babae ang ginagamit yung pangalan. Marami pong I D ginagamit yan. Meron po akong katibayan na gumagamit siya ng ibang pangalan at picture. May kasabwat siya sa mga kung saan nagpapadala ng, kung saan ka pwede mag-claim ng pera.
Ay, ang dami mo palang ginamit na picture, ano, Mister Teves, hindi lang pala isa. Ang daming babaeng picture ginagamit ka.
Yeah, totoo po yan.
Po?
Nagpapa-edit po siya sa kaibigan niya ng I D, Idol Raffy. Ito po yung convo nila na, ayan po, oh, nag-, nagbabayad po siya para makagawa po ng I D.
Oh. Oh. Mister Teves, eh dapat makulong ka na ora mismo kung ako tatanungin. Dapat kadinahan na agad yung liig mo, tilain ka papuntang kalaboso.
Tama.
Ang daming mga picture ng mga estudyante rito, oh, na inid.
Ginagamit niya po lahat yan para mapanloko ng ibang tao, ibang immigrant.
Ah, marami ka palang naloko na, Mister Teves. Hindi ka.
Marami po, marami po.
Mister Teves, ilan bang ano, ilan bang kasabwat mo para at least kasama sa kulungan?
Hello po?
Ha? Umiyak ka na? Sir,
Nagawa ko lang po kasi yun kasi dahil po sa father ko po kasi,
umiiyak ka, Mister Teves?
po kasi, para kasi yun sa father ko kasi hindi na po kasi siya nakakalakad that time po.
Alam mo, Mister Teves, napakasinungaling mong tao sa buong planeta.
Luma na yan.
Isang one point one million na loko mo dito kay Mister Patrick at ang dami mga picture ka pa mga produce ng picture ng iba't ibang mga estudyante, batang estudyante, yung kanilang mga I D, tinake over mo para gamit sa panloloko. So ibig sabihin, marami ka na loko, milyon-milyon ang iyong naloko na scam.
Sir, sir, wala pa akong kinalaman doon, sir. Yung sa mga I D, hindi ko po yan alam, sir. Wala po ako dun, sir.
Tawagan mo si Attorney Garrett.
Yung,
Tingnan natin kung anong kla-, mga kaso pwedeng maisampa rito. Pakakasuhan kita, Mister Teves. Pakukulong kita, Mister Teves.
sir,
Oh, nag-iyak-iyakan ka lang. Peke ang iyak mo. Eh, siyempre, mga scammer, magaling magpeke ng iyak. Para namin malaman talaga nasisisi ka,
sir, wala talaga akong kinalaman dyan sa mga picture na yan, sir. Kung ano mang inaano dyan, sir. Yung ano ko lang sa kanya, sir. Nagsete lang ako, hindi ko bayaran siya, sir.
babayaran mo. Saan ka kukuha ng pambayad? Manloko ka ulit na iba para pambayad sa isa na naloko mo.
Hindi po ganun. Hindi po yun ganun, sir. Inano ko po yung pera niya, sir, doon sa invest, invest, sir. Tapos na, yung sa pyramiding, sir, sa Enrolled, sir, about sa mga enlightened, sir. Sa mga
Sandali lang natin natin. Attorney Garrett, meron dito isang sertipikadong scammer sa buong planeta na gumagamit siya ng picture ng mga magagandang uh, babae, mga estudyante, karamihan, kolehiala, para ipanggap doon sa mga taga-abroad at kikilan ng pera o hingian ng pera.
Yes po, Sen. Yes po. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, dalawang kasalanan niya dito, di ba?
Yes.
Tama ba ako? Yung, yung una, yung, yung identity theft at saka yung isa pa, yung pag, pang-scam?
Dalawa po, Sen, actually. Estafa. Estafa natin and identity theft, sir. Tama po kayo. Uh, both are crimes, no? And we can attribute it under our cybercrime law.
Mm-hmm.
Uh, cyber estafa, dahil gumagamit nga siya ng panloloko, gamit ang online means, which is kumukuha po siya ng picture upang makapang-akit at magbigay ng pera.
Mm-hmm.
At second, kung mahanap po natin kung sino yung mga totoong tao sa likod ng mga pictures na to, they can individually file for identity theft.
Mm-hmm. Aha! Okay, sige. So, lahat ng picture, ihilera nyo, Odette, para manawagan tayo sa kanila kung sino yung may-ari ng picture na yon, pwedeng lumantad para tulungan natin makapagsampa ng identity theft laban dito sa scammer na si Joshua Teves. Attorney Garrett, so ilang counts yun?
Yes po, sir.
So ang, ang pagkakalam ko, so kung lima yung picture na ginamit niya, so limang counts yun.
Mm-hmm. Yes po, five identities ang kanyang ninakaw. So that will be five counts of identity theft.
Ilang taon ba ang bawat kaso sa identity theft pag uh, na, nasentensya?
Uh, yes, sir. As far as I can remember, it is around four years ang penalty na pinapataw ng ating cybercrime uh, law laban po sa identity theft.
Parusa. Four years sa identity theft.
Yes po, sir.
So four times, ilan bang picture to? Lima. Four times five is twenty years.
Five counts po. Yes po, kasi five, ano po siya eh, uh, five independent crimes po ang ginawa niya. So he can be punished by uh, twenty years.
twenty years. Okay. Eh yung sa estafa,
Okay.
Yung sa estafa naman, Senator, uh, depende po sa amount na napadala ng ating complainant, no, ang penalty po dyan. And I'm sure makakahanap pa po tayo ng ibang taong niloko niya. And ayun.
Pero sa isang tao, halimbawa, ilang taon?
Uh, sa one point one million, Senator, around six years po uh, pinapataw natin dyan for estafa.
Six years.
Uh, the judge will decide po, yes.
So, so far, twenty-six years na. Depende pa kung ilang taong naloko niya. Sabihin natin, give or take thirty years. Okay.
Well, yes, Senator,
Sandali lang ha. Jo- Joshua, ilang taon ka ngayon?
Hello, sir. twenty-four, sir.
Ilan? twenty-four?
Opo.
twenty-four plus thirty, lalabas to ng kulungan sa edad na fifty-four. fifty-four years old kapag lumabas ka na sa kulungan. At doon pagpapiestahan ka ni Peryong at saka ni Dagol, Sos Mariosep. Nako, marami-raming pumada to pantika. Oh, Pumada. Nako, kilala mo si Dagol? Nako. Oh. Marami nanonood sa atin sa mga bilibid. Nagpapalakpakan niyo ngayon. Hinihintay ka na ngayon. Oh, ba't ka umiyak? Ay, nako. Wala kang gustong sabihin kay ano, kay Mister Patrick?
Mamakaawa na po ako sa kanya, sir.
No. Nag nakiusap ako sa'yo ilang beses kita kinausap na maayos. Ilang beses ka nangako na babayaran mo. Sabi ko sa'yo, bayaran mo na lang yung kulang mo, hindi naman ako masamang tao. Ikaw, itong nagpupumilit talaga na manloko ng ibang tao. Isa pa, hindi ka ba naaawa sa pamilya ng ibang taong niloko mo? Hindi ka ba naaawa sa mga pa- babaeng ginamit mo mukha nila? O paano kung sila balikan ng taong naloko mo? Kawawa naman sila. Gets mo ba yun? Yung magandang babae, magugulat sila, bigla silang kung sasabihan ng mga biktima mo na, hoy, ba't niloko mo? Ganito, ganito eh. Hmm. Di mo kasi naiisip yung mga ganun eh. Sanay na sanay ka kasi manloko ng tao, kaya ganyan ka. Sinabi ko na sa'yo, tigil mo na yung ginagawa mo, ayaw pa talaga tumigil.
Okay, ikaw, Mister Teves, nakapagbigay ka na, nakapagsole ka na ng ilang halaga. Tama ba?
Parang ang, opo.
Opo, sir.
Bali, ang kulang na lang po talaga, pinautang ni Sir is one million. Parang kulang na lang po ni Teves is four hundred thousand pesos po.
Totoo ba, Mister Galvin, four hundred thousand na lamang po ang kulang?
Opo. Opo.
Okay. Saan ang galing yung pinababayad mo, Mister Teves? Baka naman galing sa panluloko din.
Yun nga.
Kaya nga marami siyang picture.
Wala na po.
Kung baka umiikot lang yung pera, sir.
Umiikot lang.
Wala na po, sir.
Ano po?
Wala na, wala. Doon na po yung kinukuha ng mga tao, sir, yung umutang sa akin, sir. May utang sila sa akin about dun sa pyramiding po na sinalihan namin sa Enlighten, sir.
Ayun, pyramiding.
Yung sa N-World po. Sa N-World po.
Ano po? End world na pyramiding. Ah, Odette, ipakita nyo nga yung picture ng mga ginamit niya sa kalokohan yan.
Inimbis.
Kung kayo po yan, ayan, pwede ho kayong uh, lumantad at pumunta sa amin para tulungan po namin kayo makapagsampa ng kasong identity theft laban dito kay Joshua. Sige po, Mister Galvin, tutulungan po namin kayo ng makapagsampa ng kaso
Maraming salamat po, idol.
uh, laban dito kay Mister Teves. Yung pong picture na nakikita niyo po, biktima po mga yan. Sila po ay biktima ni Mister Teves. Biktima sila ng identity theft. At kung kayo, yung mga nasa picture, mangyari lamang po makipag-ugnayan sa amin, tulungan po namin kayo na sampa ng kasong identity theft itong si Mister Teves. Salamat po, Sir Patrick, ha? At um, huwag niyo ba ang telepono?
Walang anuman po.
At Mister Teves, pasensya na. Makukulong ka dito. Makukulong ka talaga. Ah, Marcia, sa Action Center.
May mga ilan po tayong mga live audience na gusto pong magkomento po. Ito po si sir.
Sige.
Ano pong masasabi ninyo?
Pag ako po yung papipiliin, ma'am, ihagis na po yan sa kulungan ng buhaya, ma'am, para di na po dadami yung mga scammer sa Pilipinas, ma'am.
Ito naman po. About you, ma'am.
Para po sa akin, pagdusahan ni Mi- Mister Teves, yung ginawa niya kasi kawa, maraming inosente tayo magagawa pa pag hindi yan. Pagdusahan niya, dapat makulong siya para hindi na siya makapag-ulit doon sa mga estudyante at mga ginagamit niyang picture. Tsaka pagbayaran niya yon, huwag siyang iiyak kasi kung gaano siya umiiyak ngayon, ganun din ang katuwaan na natanggap niya noong nangloloko siya ng tao. Kaya dapat pagdusahan niya yon, turuan siya ng leksyon para hindi na makaulit sa ibang mga tao, makaperwisyo.
Hapon, Senator. Ako po si Ana Marie.
Ma'am.
Sa akin lang po, tilig- tigilan na po ni Sir ang katitingin sa magandang mga babae kasi marami pong naiisahan dyan sa magagandang babae. Dapat ilaan niya yung pera niya sa mabubuting bagay. Correct.
<laughs> Kinorek na niya sarili niya. <laughs> Ayos. Ayos na. Sige pa, sige pa. Marcia, eh, d- dalawa pa, dalawa pa.
Good afternoon po.
Ma'am.
Dapat po talagang pagdusahan niya yan kasi ginawa niya yan eh. Kaya tama yan na pagdusahan niya yan. Mabilanggo sana siya.
Okay. Marcia, lalaki naman.
Ikaw, sir, ano pong masasabi ninyo?
Nabigay naman po ni Senator Raffy Tulfo yung nararapat kaya dapat lang sa kanya yan para hindi natularan.
Okay. Isa pa, last na, last na.
Ano pong masasabi
Yan, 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 sir.
Aba, eh, ba, kailangan talaga maparusahan yan. Yung mga nag-scam na ganyan, para hindi pa marisan. Eh, pinamamarisan ng mga scammer ang mga ganyan tao. Kaya kailangan ah, mabigyan ng aksyon. Pati
Ma Marcia, okay, pwede ko kausapin si sir.
Yes po, Idol.
Anong pangalan ni sir?
Ah, ako po si Engineer Rolando Basco.
Engineer.
Ah, yes, sir.
Okay. Engineer, may tanong po ako sa inyo, engineer. Okay.
Yes, sir.
Kung halimbawa, kayo ay nasa, nalagay sa sitwasyon ni Mister Patrick at meron nagpadala sa inyo na magandang picture pang Miss Universe at nakikipagkaibigan sa iyo, anong una mong gawin?
Siyempre, magsusurrender na ako.
Given na ikaw ay binata, ikaw ay binata tapos may napakagandang picture pang Miss Universe, sexy, at pinadalhan ka at nangingi ng pera, anong gagawin mo?
Ay, aba, hindi ako makakasiguro. Huwag akong pakasiguro dyan. May mga kuwan yan, yung tinatawag nito. Yeah, yung mga nagkukunwari. Ah, hindi tayo nakakasiguro, sir.
Oh. So, pa- padadalan mo o hindi?
Ah, idol, hindi nakakasiguro.
Padadalan mo ng pera, hindi?
Ay, hindi ko papatulan. Eh, pati, patibong yan eh. Yung mga ganyan mga itsura, yes, sir.
Patibong.
Yes, idol, dati sa ano, trap.
It's a trap.
It's a trap.
Very good. Smart. Smart. Tama yan, tama yan. Kaya kung tinanong yan, para tingnan kung reaksyon niya at doon sa mga nakikinig mga kalalakihan, ingat kayo.
Yun lamang.
Yes po.
Okay, salamat Marcia.
Yes po, Idol. Thank you so much po.
Now, kayo mga lalaki na malulungkot sa abroad, O F W, mga binata, whatever, aba eh, <laughs> pag nakita yun, nakita ng star, o moon, sun, uh, kita na, langit na, padala na agad, padala pa more.
Opo.
Tama yung sinabi ng isang complainant natin na huwag magpakasiguro.
Opo.
Kapag nagpadala ng picture sa inyo at humingi ng pera, kung talagang gusto nyong malaman kung siya talaga yon, video call. Wala namang masama kung binata ka at merong nakipagkaibigan sa iyo na magandang babae sa social media.
Opo.
Pero ingat ka rin kasi pwedeng scammer din talaga yon, di ba?
Opo.
Anyway, yan lang po ay uh, aming advice sa inyo lahat.